Ang Biblia ay ang purong salita ng Diyos, tulad ng pilak na sinubukan sa isang pugon ng lupa na pinadalisay ng pitong beses. Iningatan ito ng Panginoon at pinanatili sa lahat ng mga henerasyon magpakailanman. At hindi na natin kakailanganin pa ng ibang aklat dahil ang Biblia ay kumpleto na at sa 66 books nito, wala ni isa man ang mabibigo o maghahangad pa ng kapareha, sapagkat ito'y galing mula sa bibig ng Diyos at ang kanyang espiritu ang nagtipon sa mga ito. Saliksikin mo ang mga kasulatan dahil dito mo lang matatagpuan ang buhay na walang hanggan. At ang mga kasulatang ito ang siyang nagpapatotoo sa ating Panginoong Hesus. Marami na pong tao ang nagbuwis ng kanilang buhay para lamang makapagbasa tayo ng Biblia. Kaya wag po nating sayangin ang kanilang sakripisyo. Maswerte pa nga tayo dito sa Pinas dahil malaya tayo magmay-ari at magbasa ng Biblia. Hindi tulad sa mga bansa kagaya ng North Korea at China na ipinapapatay ang lahat ng taong mahuli na nagmamay-ari ng Biblia. Mga kapatid, sa kaunting halaga ay makakabili ka na po ng Biblia. May mga namimigay pa nga po ng libre. At kung wala mang nagbigay sa'yo, ay meron namang free Bible apps na pwede mong i-download sa iyong cellphone. Lahat na po ng paraan ay ginawa ng Diyos upang ilapit sa atin ang kanyang mga salita at tayo'y maligtas. Kaya lahat po tayo ay walang excuse sa araw ng paghukom. Maraming salamat sa panonood at God bless you.